Grabe, 2023, may ilang mataas na profile na hiwalayan sa buong taon. Kahit na ang relasyon ay tumagal lamang ng ilang buwan o mahigit 12 taon, ang paghihiwalay ng mga celebrity couple ay masakit lalo na para sa kanilang mga tagahanga na naglaan ng maraming oras at enerhiya para sa kanilang pagsusuporta mula sa Pilipinas hanggang sa Estados Unidos. Narito ang pinakamalaking hiwalayan ng taon. Wala na sanang humabol bago mag New Year's Eve, please. Taylor Swift at Joe Alwyn, inihayag ng Entertainment Tonight noong April 8 na nagtapos ang relasyon nina Taylor Swift at Joe Alwyn matapos ang 6 na taon. Ang hiwalayang ito, na nangyari ilang linggo bago ang ulat, ay sinabi na maayos at hindi dramatiko. Isang source ang nagsabi na ang kanilang relasyon ay nagtapos na lang. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi na nakikitang kasama si Alwyn sa mga kamakailang palabas ni Swift. Isang ulat mula sa People noong April 10 ay binanggit kung paano sila may mga pagsubok noon at palaging naayos, ngunit hindi sila ang para sa isa't isa. Sinabi rin ng mga insider na si Alwyn ayaw sa sikat na buhay at tila nahihirapan sa antas ng kasikatan ni Taylor. Joe Jonas at Sophie Turner. Sinabi nina Joe Jonas at Sophie Turner sa isang joint statement noong Setyembre 6 na nagkasundo silang tapusin ng maayos ang kanilang kasal matapos ang 4 na magandang taon. Ayon sa mga ulat, bago maglabas ng kanilang pahayag, nag-file si Joe ng diborsyo kay Sophie sa isang korte sa Estados Unidos dahil, ayon sa pagsusuri, ang kanilang kasal ay hindi na maaring maayos pa. Mayroon din silang prenuptial agreement o isang kontrata na itinatag ang kanilang mga karapatan sa ari-arian at suporta. Ngunit noong Oktubre, nag-file si Joe ng motion para bawiin ang kanyang petisyon para sa diborsyo dahil nagkaroon sila ng mga iba't ibang kasunduan at plano nilang italima ang maayos na pagresolba ng lahat ng issue. Si Sophie naman, nag-file ng diborsyo kay Joe sa United Kingdom at isinampahan siya ng kaso dahil sa pagkakait sa pasaporte ng kanilang mga anak. Jisoo at Ahn Bo-hyun. Si Jisoo ng Blackpink at si Ahn Bo-hyun ng Itaewon Class ay naghiwalay matapos ang 3 buwan ng kanilang pagde-date. Sa isang pahayag noong Oct. 24, sinabi ng ahensya ni Jisoo, ang YG Entertainment, na natural na nagkaroon ng distansya dahil sa kanilang abaladong schedule. Nagsimula ang chismis tungkol sa kanilang pagde-date noong Agosto, at sabi ng YG sa oras na iyon, sila ay nasa yugto ng pagkakakilala sa isa't isa. Kris Aquino at Mark Leviste. Si Kris Aquino, sa isang Instagram post noong Nobyembre 20, ay nagsabing siya ang nagsimula ng hiwalayan sa kanyang on-again off-again boyfriend na si Mark Leviste noong Nobyembre 3. Sinabi niya na ito ay isang maingat na napag-isipang desisyon batay sa pagsusumikap na gawin ang pinakamabuti para sa akin ngayon, at dahil siya ay nakakaranas ng maraming bagay, ang kanyang buhay pag-ibig ay hindi prioridad. Nag-umpisa ang komunikasyon ni Mark kay Kris noong 2018 19, nang isulat niya sa Instagram ang isang post na nangangailangan ng mga single na lalaki sa edad na 41 hanggang 55 na mag-add sa kanya sa Facebook. Sumagot si Leviste at nag-comment, "Naghahanap ng solo, 41 na taon." Noong Marso 2020, sa kapanahunan ng pandemya ng COVID-19 ng lahat ay nasa bahay, ibinahagi ni Kris ang isang art card na nagsasabing, "Piliin ang mga pumipili sa'yo," habang nagsagawa siya ng forum sa buhay pag-ibig sa kanyang mga tagasunod. Sumagot si Mark na siya ay pumipili sa kanya, ngunit tinanggihan siya nito, ngunit tila bumalik si Kris isang taon mamaya nang reportedly sila ay nakitang mag-dinner date. Kinumpirma ni Kris ang kanyang nakaraang relasyon at hiwalayan kay Mark noong Hulyo 10, na nagsasabing kinailangan niyang itigil ito dahil sa kanyang kasalukuyang kalagayan sa ibang bansa. Habang binigyan siya ng Trinity Ring ni Mark noong Agosto, ibinahagi ni Kris noong Setyembre ang screenshot ng kanilang usapan, kung saan tinanong siya niya kung pagod na siya sa mga hindi nasagot na mensahe, at mas gusto niya kung hindi ito magpapakita. Jennie at V, si Jennie ng Blackpink at si V, o Kim Taehyung, ng BTS ay umano'y naghiwalay bago pa man ang military enlistment ni V noong Disyembre 11, hindi man nila ito kinumpirma o itinanggi. Ngunit lumabas ang mga chismis ng pagde-date pagkatapos silang makitang magkasama sa isang bakasyon sa Jeju Island noong Mayo 2022. Isang larawan pa nga ang kumalat online noong Agosto. Noong Mayo, isang viral na video ang nagpakita kina Jennie at V na naglalakad na magkahawak ang kamay sa Paris.